Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman. Ako nga po pala si Koreanong Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kayong nakasmile. So, eto na nga, bumalik na nga ang mahiwaga kong boses, kaya pwede na nating tawagan ang isa sa lucky receiver natin ng McDonalds giveaway. So, eto, tawagan na natin siya kung sino siya. Kasi naghihintay na malamang ang McDonalds na para sa kanya. <laughs> Kumusta po?
Mabuti naman po. Kayo, kumusta na kayo? Ang boses niyo po.
Medyo may boses na ako kaya natawagan na kita. <laughs> Ma'am, nasan po kayo ngayon? Sa Calapan?
Calapan po, sa Bulusan po.
Ah, sa Bulusan. Saan po kayo dyan? Malapit sa Bulusan Park?
Bago po sa Pitin yung Bulusan Park.
Malapit lang, no?
Sitio Sisiw, opo.
Oh, malapit lang. So, may ano kayo, may McDonalds nga ba? Jollibee? McDonalds. Ah, McDonalds.
McDonald's po.
<laughs> Ayan. So, anytime po na gusto nyo i-claim yung McDonalds nyo, pwede naman. Dun sa, ano bang malapit na McDonalds? Yung sa may JJ or yung sa may Robinsons?
Ano po? Yung po malapit.
Sa may JJ po.
Yung po.
So, ayan, congratulations to you, Ma'am Leilani Gallardo from Calapan City, Oriental Mindoro.
Hello po, Ma'am Koreanong Pinay. Ito na po ang McDonalds. Naka-receive na po namin. Thank you po. Thank you rin po kay Sir Rex Navarro and Ma'am Araceli Mahilom. Thank you, thank you.
And syempre, mega love shout out to you, Jane Macapagal. And also, mega love shout out to you, Mickey Noche and Neil Amara. So, kung ikaw na shout out ka dito sa video ko, napakadali lang. I-screen record mo lang ang shoutout moment mo and ipadala mo sa akin para makuha mo ang instant pangkape mo. So, kung ikaw gusto mo ring manalo at magkaroon ng mga biyaya mula sa puso ko, masurpresa ng page ko, simple lang, i-share mo lang ang video na to.